Good morning, guys. Dito po ulit kami sa Alameda. Papasayo ng aso. Kasama ko yung mga alaga kong aso. Dito ko pinapasayo. Ayun po. Yan po sila, guys. Isa umakyat doon. May nakita silang mga kaibigan nila, oh. Simba! Lapitan po natin sila. Yan. Sayang-saya po sila naglalaro. Hindi lang po kami pwedeng tumuloy doon dahil bawal. Sarado. Sarado po doon, mga guys. Maganda po doon sa bandang yan kasi may simbahan doon eh. Sayang. Hindi niyo makikita yung ganda ng bundok ng Alameda. Tuktok pala. Tiis na lang po tayo sa aking alaga. Yun, umakyat yung isa. Psst. Nilapitan na niya yung isa kasi bawal doon. Diyan na lang kayo magtiyagang maglaro. Mga kuting ting ting ting, baring ting ting ting, baring bating ting ting. <laughs> Dito po guys, malapit na yung katedral. Makikita po rito. Yan po, isusum ko po siya para makita niyo. Yan po yung katedral yun, sa dulong yun. Ano pong hinuhukay mo dyan, Simba? Simba, anong hinuhukay mo? Bawal kasi dun eh. Hindi tayo pwede pumunta doon. Babalik at babalik tayo. Bawal pumunta dyan. Beng! Yan po guys ang aking mga alaga. Abaho! Baho! Abaho! Beng! Ang dumi mo, tingnan mo, ang dumi mo.
Tingnan mo, ang dumi mo. Stop. Ang dumi. Wala tayong tissue. No tissue. Why so dirty? Look, that's so dirty. No. Ang dumi-dumi na. Ang dumi mo, ang dumi mo, dumi mo. Ano, no, no, ayoko sa'yo. Madumi ka, madumi ka. Ito, mabait, mabait ito, mabait. Mabait ito, mabait, mabait ito, mabait ito. Mabait ito, mabait ito. Mabait ito, mabait. Kumo, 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 kumo. Kumo, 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 kumo. Yan po guys ang aking life dito sa ano, Santiago. Pag-alaga ng aso ka. Kahit madumi na ang mga aso, paliliguan ko yan mamaya. Kasi madumi sila. Oh guys, naglaro ng putek. Sila lo, sila oh, naglaro ng putek. Okay, hanggang dito na lang po guys. Salamat po ng maraming panonood. Bye bye po.